Paano ka makakapagsimula ng negosyo kung ikaw mismo walang tiwala sa sarili mo? Tandaan mo, bago ka maging successful sa kahit anong negosyo, kailangan mo muna magtiwala sa sarili mo. May dalawang klase na nagsisimula sa pagnenegosyo. Una is yung laging nagdududa. Pangalawa naman is yung naniniwalang kaya niyang matuto at mag-improve habang ginagawa ang negosyo. Merong tatlong paraan para mapataas ang tiwala sa sarili mo. Una, focus sa small wins. Huwag mo munang isipin yung malaking goals. Baka ma-overwhelm ka. I-celebrate mo muna ang maliliit na progress, katulad ng unang inquiry, unang content na na-upload mo, or unang positive feedback sa mga video mo. Every small win counts. Pangalawa naman, alalahanin ang mga past achievements mo. Kapag nagdududa ka, balikan mo yung mga bagay na nagawa mo na dati. Pwedeng simpleng milestone tulad ng gumraduate ka, natanggap sa trabaho, o kaya natapos ang isang project. Proof yun na may kaya kang ma-achieve. Kung nagawa mo noon, kaya mo ulit ngayon. Pangatlo, take action kahit may takot. Madalas, hinihintay muna natin na maging ready or magkaroon ng confidence bago umaksyon. Mali yun. Ang confidence, nade-develop yan habang kumikilos ka. Kahit maliit na action, patunay yun na kaya mong lampasan ang takot. Kaya kung iniisip mo na hindi mo kaya, tanong ko ulit sa'yo.